Kumusta? <laughs> Pambira. Ano? Anong balita? Saan kayo galing?
Mag-meeting po. Matalino pati po pag aalis ako papasok, iiyak yan. <laughs> Pag hindi ako nakikita, hindi naiyak.
Ibig sabihin na, hinahanap ka na.
Opo.
Marunong na maghanap.
Pag di ako nakikita, di naiyak.
Ayan po yung dalawang maglola pala ako magkasama. Ayan. Po tayo sa kabila kasi tanungin po natin kung saan sila galing. Yan mga kalingap. Ano? Kumusta? <laughs> Pambira. Ano? Anong balita? Saan kayo galing?
Mag-meeting po.
Ay, grabe. Ay, parang po si Jackielyn mga kalingap. Ayan mga kalingap. At yung bahay po kasi namin tinutuloyan dito lang sa tabing kalsada. Eh, nakita ko po yung maglola naglalakad. Medyo masama pati po ang panahon ngayon. Grabe, makulimlim na naman. Sana pwede maka-operate ng ating video kasi may nagsasound po dun sa taas. Ayan mga kalingap, si Jackielyn.
<laughs> Nakatingin.
Ayan. Yung laki na ng baby mo, ano? Ilang months na yan?
Pa-7 po ngayong 8.
Tama-tama, ang dami sa inyo naghahanap. Ang dami naghahanap sa baby mo, tsaka sa'yo. Kumusta naman ang pag-aaral mo? Nag-aaral ka pa?
Opo.
Anong grade mo na ngayon?
Grade 9 po.
Pagbuti mo yung pag-aaral mo kasi may pangako sa'yo si Kuya Rob mo. Yun ay siyempre para sa'yo din yun. Di ba ang usapan natin, pag nakagraduate ka ng K-12 dito, dadaling ka na sa Daet. Anong pakiramdam naman? Excited ka o hindi? Baka naman mag-asawa ka ulit.
Ay, hindi po.
Ha?
Hindi na.
Ang cute ng baby mo. Ang cute, ano? Pero ba't parang hindi mo kamukha?
Pag wala pong grade 11 to 12 po dyan, hindi tapos na. <laughs>
Hindi, kung ano, baka naman mag-asawa ka kaagad, Jackielyn.
Eh, hindi po. <laughs>
Oo, huwag ka nang mag-asawa kasi mahirap ang buhay. Kumusta naman si baby mo?
Okay naman po.
Ang lusog pati, ano? Ang lusog baga?
Buti nga po na nakaano din po sa sakit niya.
Ibig sabihin nagkasakit yan.
Opo.
Baka naman nginingipinan.
Hindi po man po.
Hindi man, hindi pa naman. Wala pang ngipin?
Wala pa man.
Ilang months na ba yan?
6 months.
6 months na. Dapat may ngipin na.
Wala pa po.
Wala pa. Grabe, ang cute po ng baby ni Jackielyn mga kalingap.
Chug, chug, chug. Ano ang pangalan niyan?
Jerry po.
Jericho?
Jerry.
Jerry? Ay, Jerry.
Kare-recover lang po sa sakit niya.
Sa tingin. Kamukha ng ano, kamukha ni ano, sino ba to? Ang tangos ng ilong eh. Hmm? May pagkahawig naman din pala sa'yo, no? Kala ko'y hindi mo kamukha. <laughs> Anong balita, Jackielyn? Ano, kumusta ang pag-aaral? Anong ibig kong sabihin na hindi ka na nahihirapan kasi may baby ka na?
Hindi mo.
Hindi man. Sino nag-aalaga sa baby mo pag nagpapasok?
Sila Lola po, yung tatlo po ni Tito Bonso, si Lola at si Lola. Yun po, pagbaon naman ay 25 tuwing umaga. Uwi po ko ng tanghali. Yung 5 piso pasalubong ko po sa kanya tinapay. Minsan po pansit.
Ah, ibig sabihin tinitipid mo pa rin yung baon mo para may pasalubong ka sa baby mo.
May pasalubong po ako.
Okay naman pala. Kumusta may mga gamit mo sa school? Sinong
Ayun po, isa lang po ang notebook namin.
Wala pa po ako
isa lang sa ngayon?
Iisa lang po.
naisasadya at na-ospital nga po ay.
Eh, kaso po, ilan na lang ang sulatan.
Wala. Ah, sino nagbili ng gamit mo sa school? Ah, wala kang gamit sa school?
Wala pa nga po, wala po akong maisadya.
Hindi.
Yung pong pangbaon nga po nila ay nagastos pa namin noon papuntang ospital.
Aroy.
Kaya po kami ngayon. Naka-recover naman po lahat kaming tatlo.
Buti hindi ka nakakaisip tumigil sa pag-aaral kahit ganun ang sitwasyon mo.
Kaya nga po pag ano eh, nung muntikan na akong malit po nung tanghali, hindi na ako nakakain. Gawa ko po yung panreses ko. Binili ko na po ng tinapay sa tanghali pag uwi ko.
Ay, ang hirap nun kasi kung, di ba sa'yo dumidede yung anak mo?
Ano po, bago po pumasok.
Edi, ang hirap ng sitwasyon mo ngayon.
Habang pong kumakain ako, nagdididi po. Tapos sa tanghali po, ganun din.
Pero anong sa palagay mo, kaya? Kaya ba?
Kaya man.
Kaya.
Eh, pag may sasakyan na ganito,
Talagang tiyagaan mo kasi ano, talagang para sa'yo yan eh. Sipagan mo lang mag-aral. Kasi darating din ang panahon na hindi ka na magiging ganyan. Lalo na nandyan naman si Kuya Rab mo, di ba? Talagang yung pangako niya sa'yo, ay tutupadin yun. Na, di ba sinabi niya na pag nakapag ano ka dito, nakapagtapos ka dito, dadalhin ka na sa Daet. Doon ka na mag-aaral. Tsaka dadating man yung panahon na yun, malaki na si baby mo, di ba? Mm. <laughs>
Mag-graduate na lang po ko niya ng grade 10. 2 taon na yun.
Oo, malaki na yan. Nakakalakad na yan. Makikipaghabulan na yan kay Nanay Clara.
<laughs>
Di ba, Nay?
ngayon nga po naghahabulan na kami,
Ay, naghahabol. Ay,
Ang
gapang laang siya.
pambira.
gapang po niyan, baliktad pa atras.
Paurong.
Isod-isod. Ano.
Kaso po, nag-aaral-aral na din po kanina. Ang gapang na po niya ay paunahan, pautik-utik.
Ayan mga kalingap, si Jackielyn, yung pong inyong hinahanap sa aking mga vlog. Ayan, ito na po sila ngayon. At sakto po nakita natin, naglalakad galing po dun sa school. Kasi nag-meeting daw po si Nanay Clara. Mapunta sana ako dun kaso may lakad kami ni Kalingap Edo ngayon. Muntik na nga sanang hindi kita na naman ma-vlog kasi magmamadali din ako. May palabas na din sana ako eh, ngayong araw. May sinadya lang talaga ako kahapon kaya ako nagpunta dito. Nabot nga kaming ano, 6:30 na kami dumating dito kahapon. Gabi na. Nabot pa kami ng ulan, pambihirang ulan. Naulan ba dito?
Gusto ko nga po, ano ay, Super Mac na maihingi ng tulong yan. Wala po talaga akong maibili ng gamit nila sa school. Tapos kailangan daw po nila ng dictionary at saka yung ano yun,
Abayan mo na
Yung ano, calculator.
calculator. Agay, ang notebook po nila, iisa'y papuno na, wala po.
Sari-sari pa po.
Tigisa lang ang dalawa ni BJ.
May putsak pa. <laughs> May ganun po.
Aga, ang uniform daw po kailangan kompleto. May logo na raw po ang uniform ngayon dyan.
Nasa magkano naman po kayang magagastos na
Hindi ko po alam.
palagay mo?
Wala pa po silang kumpletong gamit, walang bag.
Eh di, sa ngayon ay kung ano, hindi bibigyan na lang, bibigyan ko na lang kayo.
Pero yung pong ano niya, yung palda naman niya noong nakaraan, nakakaigi pa po.
Para
Nagkakaigi po kasi yung zipper po nasisira na.
Yun lang pong
sira na yung zipper, pambihira.
Opo, medyo piit-piit na po sa akin.
t-shirt po, dalawa ang kailangan niya. Patatatakan, may logo na raw po. Dahil tuwing Lunes po hanggang Martes, uniform. Miyerkules ay freestyle lang.
Pag napasok po ay hindi po ako nasuot ng mga piit na t-shirt ay. Yung mga luwag po, yung malalaki.
Tapos Huwebes at Biyernes uniform din.
Oo, syempre kasi hindi pwede sa'yo masikip.
Kasi po pinapawisan ako.
Padedein mo na, dedede na yan.
Eh kanina po ay kinukulbit ka eh.
Dede.
Ang cute, ano, laki na pati yan.
Inaantok.
Mga mo, bilis lang ng panahon.
Yung pong anak niya ay oh, pumayat noon ay tabang-taba, ngayon ay payat siya.
Yung bunso ko, ano, payat na nga po ngayon.
Opo.
Ano po, di po naiwasan kasi magkasakit. Lalo pag nagngingipin nga, yung pag tinutubuan ng ngipin.
Ako nga po, ang daming butol ng katawan ko.
Nilalagnat baga po yung mga bata. Kawawa naman.
Ay di nga po'y kaming tatlo'y nakarecover.
Nagpunta ka pala po sa bahay. Ano, nagpunta pala kayo sa bahay? Para nasa diet man ako ay.
Opo eh. Sabi daw po ni Lola, punta daw kami doon kung alam ko daw po.
Bakit? Anong nangyari? Anong nangyari? Ba't ano kayo dun?
Pa-ospital nga po kami ay tuloy nang bumisita rin sa inyo.
Ano? Pati po si ano, pati po itong pambira.
Lahat po kaming tatlo.
Nag-follow up din po kami noong Lunes.
Follow-up check up.
Opo. Ay ito po pinapausukan. Nagkaano po ang baga niya.
Tubig.
Asma.
Tubig.
Ba't nagkatubig? Baka sa ano, pinapahiga mo sa tiles.
Hindi po, pinapawisan po, nababasa.
Labo pong pawisan.
Kaya ano yun ay, ang tawag dito, yung malamig.
Kaya po sa tanghali, inuubaran namin ng damit.
Malamig yung tiles, huwag mong pahihigain sa tiles. Dapat may latag.
Nilatag man po, kaya lang po talagang ano niya, mapawisin.
Ubay.
Mm.
Nagkaroon siya ng ano niya. Yung natunog po ang hinga niya, parang may hapo.
Mm.
Na, masalbutamol po, pausok po ang ano niya. Yung nga pong reseta, inihingi ko ng tulong kay Ma'am Arlene.
Ah, kinukurot ako.
Mm.
Ay binigyan naman po na lang ni Ma'am Arlene, siya na lang ang bumili. Nahihiya na raw, wala raw pong itutulong ang barangay. Ay di, siya na lang daw po ang bumili ng reseta.
Mm.
Nakarecover naman na po kaming tatlo. Okay na ngayon.
Eh di ang inaano mo lang yun sa school nga, sa uniform mo. Kumusta man yung ano nyo doon, pagkain nyo?
Yung pong,
Ano mong balita? Sino nagtatrabaho ngayon?
Si Lolo po. Eh, kahit po masakit ng katawan, nagtitiis na lang.
isa po siya magsuporta sa amin pito.
Pambira yan.
Pito lahat po kami pakainin.
Ang dami nyo na doon, ba't pito na kayo?
Bali, anim pong pakainin niya, papito siya.
Papito po itong bunso eh.
Mm.
Ay wala po talaga pong, hindi na ako
Ba't ibig sabihin marami na kayo sa bahay?
Ayun po, bagang dalawa kong anak na lumpo.
Wala naman na po. Wala naman na po yung mga kasama namin doong iba, sila papa.
Mm.
Nag-alis na po.
Yung pong dalawa kong anak na lumpo, yung bunso ko tsaka
Yung, ibig sabihin yung mga naiwan dyan, mga PWD na. Pambihira yan. Hindi, ikaw, pati kayo, mahirapan mag-asikaso nun.
tatlo.
Kayo pang mag-aasikaso.
Yung dalawa po magkapatid.
Ay kami po, tulong-tulong po kami mag-abya dito pag napasok si Jackie.
Mm. Mm.
Kaya talaga pong hirap na hirap. Ayun, yun daw po ang ano ni Sir, yung bayad daw sa pasok. Sabi ko, "Sir, wala pa po." <laughs> Yung po sa PTA. Yun lang inuobliga sa amin sa PTA. 400 daw. Sabi ko, "Sir, wala pa po. Nangungupahan lang po yung mister ko ay ilan kaming pakainin."
Mm.
Tapos napasok pa si Jackie, kailangan may inumin kahit papaano ang bata. Gatas ay wala talaga.
Kaso po, hindi nadidi sa chukon. Gusto po yung kape sa baso.
Pambira, huwag mo pa naman kape.
Ayaw po ng gatas. Gusto po kape sa baso.
Pambira. Masasana yan.
Ayun po, sanay nga po, pati ng gulay.
Masasana yan pag puro kape.
Kaya po mataba, gawa sa gulay.
Wala nga diaper, oh.
Dapat di mo sinasanay ng ano. Yan, pwede yung gulay.
Nauli, wala.
Pero yung kape, huwag kape.
Ayun po ang gusto niya eh.
Dapat gatas man lang.
Walang gatas.
Yung mga binigay po sa akin ng kaibigan ko mga tsupon, wala din pong ano, di din nagagamit.
Ayun pa.
Ayaw po niya sa tsupon.
Ayaw talaga magbote. Ayaw niya magdidi sa bote.
Ayaw po. Ano po, nung una po, na didi siya. Kaso po, yung makadalawang araw, habang tumatagal po, ayaw na niya.
Try mo nga dito, Jackielyn, sa stroller. Ito kasi sa'yo na lang to. Bibigay ko to sa'yo. Kaya kung ano, kung okay naman siya dito. Kung magiging kampante siya. May ano naman yan, may safety man yan.
Pagka ganyang may
Ay, grabe.
<laughs>
Tuwaan. <laughs>
sasakyan siyang ganyan,
Ay, nakahiga.
O, pwede.
madadala ko sa school.
Oo. Sa school ano po.
Opo.
Kapag madidi, pag maano.
Para hindi siya malilate sa pagdede.
Kaso nga
Hindi, may ano pati yan, may pandong yan. Papandungan mo.
eh, bawal nga dalahin sa school.
Hindi man, kung sa, oo.
Sa loob ng school, hindi. Ay, di siyempre pag,
Ah, di dala-dala mo sa labas. Kasama ka
Pwede bang ano?
may sakayan.
rin ho.
May sakayan
Oo.
Tuwing papasok ka, kasama ka ho.
naman. Oh.
<laughs>
May sakayan man na siya.
Hindi, malaking tulong din kasi talaga yan.
Malaking bagay ah.
Para, oo.
Maga tanghali hapon kasama.
Ang mahalaga, wag, ay talagang hanggang sa pag-ihi ko, dala-dala ko, palibasa hindi ako nakikita, hindi ko alam kung anong nangyayari.
Tapos may ito na lang Jackie lang gawin mo.
Ay, di, dala ko.
Kung ito ay kailangan mo talaga yung mga gamit sa school. Yung pinabibigay ng sponsor, ibili mo na lang ng mga gamit sa school. Ayan.
Salamat po.
Para ano, malaking tulong naman na yan.
Makakakompleto.
Palagay ko naman ay
Makakakompleto kayo ni si BJ po ay wala siya.
Kahit tig 10 po kami notebook ay kahit tig 5 muna daw.
Tapos may mga grocery pa naman dyan. Para ano, saglit kunin ko lang.
Bukas ay pasukan na naman.
Natin mga kalingap yung grocery natin para kina Jackielyn. Mahirap pag nilabas pa natin, madami pa ito. Kaso may mga gatas po at ano sa loob. Ito, may mga gatas pa dito.
Makakakompleto na kayo.
May mga gatas dyan, para sa'yo talaga yan. Tapos may bigas pa din dyan. Saglit.
Parehas kayong dalawa.
Ano po, bigas?
<laughs>
Nasa ano rin yan, siguro mga 10 kilo.
Wala.
Kaso butas ang plastic.
Wala ka.
Wala bang ano, sako.
Kahit sa sako na lang na akong ibabalik na lang.
Sayang mabubuslo. Dapat ayusin muna natin.
Kanya nga daw, oo. Oo. <laughs> Kanya daw. Oh. <laughs>
Lang kami sa puno, malilom.
Yung mga kalingap si Jackielyn na naka-stroller na po yung baby.
Sabay nabaliktad.
Ay grabe. At least pag nakaganyan, hindi ka na mahihirapan yan.
Ang daling lumaki, ano po?
Kasi pwede yan dyan, oh, kahit maputik pwede yan hanggang sa school. Pwede mo magamit yan.
Daling lumaki ng bata na yan. Mabilis lumaki. Hindi ako nahirapan magpalaki ay.
Matalino pati po pag aalis ako papasok, iiyak yan. <laughs> Pag hindi ako nakikita, hindi naiyak.
Ibig sabihin na, hinahanap ka na.
Opo.
Marunong na maghanap.
Pag di ako nakikita, di naiyak.
Yan mga kalingap, ano, at muli nating natagpuan si Jackielyn dito. Muli nating nakausap.
Ayan, at maraming maraming salamat po, lalo na po dun sa tumulong po kay Jackielyn, sa nagpabigay po ng tulong.
Kung nginabngab na. Kinain na.
Ayan. Mega love shout out po sa iyo. Ayan.
Ganito.
Maraming salamat po sa patuloy po na pagsuporta sa aking YouTube channel. Mega love shout out po sa inyong lahat. Ayan, at lalo na po kay Ma'am Myra Crisostomo. Ayan, thank you so much po Ma'am Myra sa pinabot mo pong tulong at sa walang sawang pagtulong po kay Jackielyn. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga kalingap. At hanggang dito na lang din po kasi mag ano na on 7, 8, 9, 10 po ang usap namin ni Eds. Mapadait pa po ako. Galing po dito hanggang Daet, mga 2 hours pa pong biyahe. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat mga kalingap. At hanggang dito na lang po. At sa muli po ulit na na. Bye bye.